Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Umakyat na sa kabuuang eighty thousand three hundred fifty-eight na katao ang inilikas mula sa Western at Eastern Visayas bunsod ng magkahalong epekto ng shear line at low pressure area ayon sa pinakahuling ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C ngayong araw, November twenty-three. Mula sa bilang na ito, mahigit forty thousand ang nananatili sa one hundred seventy evacuation centers mula sa dalawang rehiyon. Sa datos ng N D R R M C, seven hundred twenty-one thousand six hundred twenty-seven individuals o one hundred eighty thousand seven hundred eighty-eight na pamilya na ang naitalang apektado ng matinding pagbuhos ng ulan at malawakang pagbaha mula sa limang rehiyon. Kaugnay nito, dalawang tao na ang naiulat na nasawi dahil sa landslides sanhi ng malakas na pag-ulan ayon sa Office of Civil Defense Region eight kahapon. Kinukumpirma pa nila ang nasabing ulat. May mga tulay at daanan na rin ang hindi magamit habang nakararanas naman ng pagkagambala sa linya ng kuryente at supply ng tubig maging sa isyu ng komunikasyon sa mga lugar na apektado ng matinding pag-ulan. Samantala, isinailalim na rin sa State of Calamity ang probinsya ng Eastern Samar kasunod ng walang tigil na pag-ulan at malawakang pagbaha sanhi ng shear line at low pressure area. Base ito sa resolusyon na pinirmahan ng mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ng Eastern Samar kahapon. Una nang isinailalim ang bayan ng Jipapad at Arteche dahil sa pag-abot ng baha sa kabahayan dulot ng masamang panahon bago pa ito ideklara sa buong probinsya. Idineklara na rin ang State of Calamity sa katabing probinsya nito na Northern Samar. Tinupok ng apoy ang ikaapat na palapag ng Pasig City Hall nitong Huwebes ng umaga, November twenty-three. Ayon sa Pasig City Public Information Office, bandang nine eighteen ng umaga nang magsimula ang apoy na agad itinaas sa unang alarma. Agad namang sinuspindi ni Pasig City Mayor Vico Sotto ang pasok at mga operasyon sa City Hall ngayong araw. nine twenty-six ng umaga nang ideklara namang fire out ng Bureau of Fire and Protection o B F P Pasig ang mahigit walong minutong sunog. Sa ngayon, patuloy ang ginagawang damage assessment ng B F P Pasig at inaalam na rin ang dahilan ng sunog. Wala namang naitalang nasaktan kaugnay sa insidente. Hustisya pa rin ang panawagan ng mga kaanak ng limampu't walong biktima kabilang ang tatlumpu't dalawang mamamahayag sa karumal-dumal na masaker sa Ampatuan, Maguindanao, labing-apat na taon na ang nakalilipas. November twenty-three, two thousand nine, patungo sa Provincial Commission on Elections sa COMELEC sa Shariff Aguak para mag-file ng Certificate of Candidacy sa pagkagobernador si Ismael Mangudadatu kasama ang kanyang asawa nang patigilin sila at ang convoy nito at walang awang pinagbabaril hanggang sa napatay at ibinaon sa kabundukan ng Sitio Masalay sa Maguindanao. Ang gobernador noong panahong iyon ay si Andal Ampatuan Senior At ang kanyang anak na si Andal Junior ang tumatakbo naman sa posisyon para humalili sa kanyang ama. Nahatulan man ang apatnapu't apat na mga akusado kung saan dalawamput walo rito ay mga miyembro ng Ampatuan Political Dynasty ng reclusion perpetua o habang buhay na pagkakabilanggo ng walang parol ni Quezon City Judge Jocelyn Solis Reyes, partikular na sina Andal Senior at Andal Unsay Ampatuan Junior, Saldi Puti Ampatuan, Anwari E P Junior at Anwar Sajid Ulo Ampatuan, ngunit at large pa rin ang walumpu't tatlo sa mga ito. Kaya patuloy ang paghingi ng katarungan sa mga naiwang kaanak ng mga biktima ng Ampatuan Massacre sa paghihintay ng pinal na hatol at makakuha ang mga biktima ng kompensasyon sa pagkawala ng kani-kanilang mga mahal sa buhay. Ito na ang itinuturing na deadliest attack sa journalist sa kasaysayan ng bansa. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.